Isang liblib na baryo na napapalibutan ng masukal na kagubatan, may isang matandang babaeng kinatatakutan ng lahat, si Aling Sabel. Hindi dahil sa anyo niya o sa kanyang payat na katawan, kundi dahil sa bulong-bulungan na siya raw ay isang mambabarang. Isang gabi, habang tahimik ang baryo at tanging huni ng kuliglig ang maririnig, may batang biglang nagkasakit. Si Tano, isang masiglang binatilyo, ay nagsimulang magdeliryo. Ang kanyang katawan ay puno ng pulang pantal at para bang may mga insektong gumagapang sa ilalim ng kanyang balat. Barang ito, sigaw ng isang kapitbahay. Isa-isa, nagsilabasan ang mga tao, dala ang mga anting-anting at bawang. Ngunit walang naglakas loob na lumapit sa kubo ni Aling Sabel na nasa dulo ng daan, malapit sa kagubatan. Kinabukasan, nagpunta ang matapang na dalaga na si Maya. Hindi siya naniniwala sa pamahiin. Ayon sa kanya, baka may ibang dahilan ang sakit ni Tano. Ngunit sa paglapit niya sa kubo ni Aling Sabel, napansin niyang walang ibon sa paligid, walang insekto, at tila pati hangin ay natigil sa paghinga. Pagbukas ng pinto, sumalubong ang malamig na hangin at si Aling Sabel na nakangiti ng kakaiba. Hinahanap mo ang lunas, sabi ng matanda, pero handa ka bang malaman ang kabayaran? Sa likod ng kubo, nakita ni Maya ang isang garapon. Sa loob nito ay mga kakaibang kulisap na may mukha ng tao, at ang isa ay kahawig ni Tano. Hindi ko ginusto, sabi ni Aling Sabel. May nag-utos sa akin. Hindi ako ang tunay na mambabarang, may mas malakas, at siya ay nagbabalik. Hindi pa man naitatanong ni Maya kung sino iyon, lumindol. Umalingawngaw ang sigaw mula sa kagubatan. Isang nilalang, mahaba ang buhok, walang mata, at sa bawat galaw nito, unti-unting nabubulok ang mga dahon sa lupa. Ito ang tunay na reyna ng barang. At ang barang sa baryo ay simula pa lamang. Nang marinig ni Maya ang nakakabinging sigaw mula sa kagubatan, naramdaman niya ang bigat ng lupa na tila humihinga. Ang mga dahon sa paligid ay unti-unting natutuyo, nalalanta, at nahuhulog na parang pinupulbos ng isang hindi nakikitang kamay. Sa bawat segundo, lumalalim ang katahimikan, isang katahimikang mas nakakatakot kaysa sa sigaw. Si Aling Sabel ay lumuhad, nanginginig ang kanyang mga kamay. Mas mahigit, huwag kang gagalaw, bata, bulong ng matanda. Kapag napansin niya ang takot mo, tatandaan niya ang amoy ng iyong kaluluwa. Ngunit si Maya ay hindi umatras. Sa halip, sumilip siya sa labas ng kubo. Sa dilim ng gubat, unti-unting sumulpot ang anino ng nilalang, mahaba ang buhok, umaabot hanggang lupa, at sa bawat hakbang nito ay may nabubulok na halaman. Wala itong mata, ngunit alam mong nakikita ka nito, hindi sa paningin, kundi sa kaluluwa.
Isang malamig na hangin ang dumampi sa kanyang pisngi. At doon niya narinig ang pangalan niya. Hindi binigkas ng bibig, kundi ng hangin mismo. Maaaya, napaatras siya. Mabilis na tinakpan ni Aling Sabel ang pinto at sinindihan ang isang kandila na gawa sa pinaghalong dugo at dagta ng puno. Hindi pa siya kumpleto, sabi ni Aling Sabel. Pero kapag nahanap niya ang huling sisidlan ng kanyang kalakasan, wala nang makakapigil sa kanya. At alam kong alam mo kung nasaan iyon. Napakunot ang noo ni Maya. Anong ibig mong sabihin? Anong huling sisidlan? Huminga ng malalim si Aling Sabel. Tumibok ng mas mabilis ang puso ni Maya. Hindi niya alam kung dahil sa takot, o dahil sa isang alaala na biglang kumislot sa kanyang isipan, isang alaala na matagal niyang nilibing. Hindi pwede, mahina niyang bulong, halos hindi marinig. Ngunit malinaw na malinaw ang tingin ni Aling Sabel sa kanya, parang binabasa ang kaluluwa niya. Mas mahigit, alam mo na, hindi ba? Sa dugo mo nagmumula ang huling bahagi ng kanyang kapangyarihan. Umiling si Maya, pilit na nilalabanan ang nanginginig na tuhod. Ako, bakit ako? Wala akong kinalaman dyan. Hindi mo kasalanan, sagot ni Aling Sabel, pero pinili ka ng dugo mo, hindi ng kapalaran mo. At doon, unti-unting nagbalik ang alaala. Isang batang si Maya, nakaupo sa ilalim ng puno, habang ang hangin ay tila bumubulong ng mga salitang hindi niya maintindihan. Sa tabi niya, isang babaeng may mahabang buhok, hindi tao, hindi rin lubos na multo, nakatingin sa kanya mula sa kakahuyan. May inabot sa kanya ang nilalang, isang maliit na pulseres na gawa sa buhok at lumang hibla ng halaman. Babalikan kita, at biglang may humawak sa balikat niya. Ang kanyang ina, galit at takot ang mga mata. Hindi ka dapat sumagot sa kanila. Sigaw nito, habang napupunit ang pulseres mula sa kamay ni Maya. Nang gabing iyon, sinindihan ng kanyang ina ang mga dahon, asin, at langis sa paligid ng bahay, isang protection, sabi niya. Ngunit kinaumagahan, naglaho ang kanyang ina. Walang bakas, walang katawan, tanging halamang natuyo sa sahig ang naiwan, parang sinunog ng ibang mundo. Bumalik ang kamalayan ni Maya. Hingal siya, nanginginig, tumulo ang luha. Totoo ba? Tumango si Aling Sabel. Mas mahigit, ang ina mo ang huling tumayo laban sa reyna ng barang. At bago siya mawala, iniwan niya sa iyo ang sumpa at ang kapangyarihan. Napatitig si Maya sa kanyang mga kamay, para bang may nararamdaman siyang kumikirot sa ilalim ng balat. Tumitibok, gumagalaw. Anong gagawin ko? Mahina niyang tanong. Sa labas ng kubo, narinig nila ang mga dahon na muling nalalanta, parang may papalapit. Hindi ka na maaaring tumakbo, sabi ni Aling Sabel. Dapat mong piliin, tatanggapin mo ba ang kapalaran mo, o paiiralan ang takot at hayaang lumunin ang mundo.
Humugot ng malalim na hininga si Maya. Isang malamig na hangin ang pumasok sa kubo. At mula sa dilim, muli nilang narinig ang boses. Maaya. Humugot ng malalim na hininga si Maya. Sa bawat pagpitik ng apoy ng kandila, mas lumalakas ang tibok sa kanyang mga kamay, hindi na sakit, kundi kakaibang lakas na tila gumigising. Hindi na ako tatakbo, bulong niya. Tumango si Aling Sabel, nakikita sa mga mata nito ang paghahalo ng takot at pag-asa. Mas mahigit, kung ganon, simulan mo. Sa sandaling iyon, pumasok ang malamig na hangin sa kubo. Ang mga dingding ay parang umiyak ng hamog, at mula sa dilim ng kagubatan, lumitaw ang reyna ng barang, mahabang buhok, walang mata, at katawan na parang pinagtagpi ng mga insekto at anino. Sa bawat hakbang niya, nalalanta ang lupa. Maaya, ikaw ang huling sisidlan. Ngunit sa halip na umatras, tumayo si Maya. Itinaas niya ang kanyang kamay, at mula sa kanyang balat ay lumitaw ang makintab, gintong liwanag, ang kapangyarihang minana niya, hindi bilang biktima, kundi bilang tagapagmana ng proteksyon ng kanilang angkan. Nagngangalit ang reyna at sabay-sabay na lumipad ang mga insekto, libo-libong kulisap na parang uod at bubuyog na may mukha ng tao. Pero tinaasan lamang ni Maya ang kanyang kamay. Sa bawat bugso ng liwanag, naglaho ang mga balakid, natunaw ang mga insekto, at magkaroon ng bitik sa balat ng reyna ng barang. Sumigaw ang nilalang, sigaw ng galit, ng gutom, ng mga nawalang kaluluwa. Mas mahigit, hindi ka makakatakas sa kapalaran. Tama ka, sagot ni Maya. Hindi ako tatakas. Itinulak niya ang kamay pasulong, at isang liwanag na tila araw sa gitna ng gabi ang bumulaga. Napunit ang mga anino. Umuga ang lupa. Napunit ang buhok ng reyna na parang abo, at unti-unti itong naglaho na parang alikabok na tinangay ng hangin. Hanggang sa wala nang natira kundi katahimikan. Pagkatapos ng laban, bumagsak sa lupa si Maya, hingal at nanginginig. Lumapit si Aling Sabel, luhaan. Natapos mo, bata ka, ngunit mas matatag ka sa marami. Sa baryo, unti-unting bumalik ang sigla ng mga dahon. Ang mga ibon ay muling umawit. At si Tano, na noon ay naghihingalo, biglang bumangon, malusog at normal na parang walang nangyari. Maya, tawag niya, hinahalukipkip ang tiyan na wala na ang sakit. Ngumiti si Maya, pagod ngunit payapa. Wala na ang barang, sabi niya. Malaya ka na, Tano. Sa gabi, habang nakaupo si Maya sa ilalim ng mga bituin, may marahang hangin na dumampi sa kanya. Hindi malamig na gaya noong una, kundi banayad, protection, tanda ng bagong simula. Hindi na siya natatakot, dahil sa wakas, hindi na siya hinahabol ng kapalaran. Siya na ang humahawak nito. At sa hangin, parang may bumulong na hindi na nakakatakot, kundi mapayapa. Bantayan mo ang mundo, tagapagmana.